thirteen thousand crowns na net salary. Maliit ba? Kung ano ang computation ng net salary mo dyan sa Pilipinas, yun din ba ang marireceive mo pagdating mo dito sa Czech Republic? Magbabago ba ang nakalagay sa kontrata pagdating mo dito sa Czech Republic? Hi guys! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At yan, nagbabalik ulit ako at galing po ako ng bakasyon. So, pasensya na kayo. Medyo marami tayong uh, nagawa this past. Pero, pansarili ko, personal. So, wala ako halos upload na video. So, sorry po. Anyway, ngayon ang pag-uusapan natin is yung tatlong topic na sinabi ko sa inyo sa unahan ng aking video. Pag-usapan muna natin isang tanong sa atin sa ating YouTube channel. Ang tinanong niya is, um, base dun sa computation na binigay ng kanyang employer or sa contract na binigay sa kanya ng kanyang agency, meron lang siyang thirteen thousand crowns net salary. Bakit thirteen thousand crowns lang? So, meron po siyang bayad sa accommodation which is six thousand five hundred. And, base dun sa mga computation na nakalagay dun sa pinaka uh, binigay sa kanya na contract is ang matitira na lang sa kanya is thirteen thousand five hundred. So, ang tanong na to is galing sa ating YouTube channel kay Thunder Grounds. Hello! Shout out kay Thunder Clouds. So, yan. Nagustuhan ko kasi yung, yung uh, tanong mo sa akin kasi marami makaka-relate dito. Totoo yun guys na nangyayari talaga yan. Noong nandiyan ako sa Pilipinas, ang aking pinirmahan na net salary is sixteen thousand crowns. Bakit guys? Bibigyan kasi kayo ni, ni agency nyo ng job offer or job contract. So, nakalagay dun sa job contract dun, nakalagay yung basic mo. Tapos, maglalagay na rin sila ng summary kung ano yung mga kakaltasin nila sa'yo, yung tax mo, yung sa bahay mo, lahat-lahat na. And then, at the end ng iyong uh, job offer, nakalagay doon yung estimated na pwede mong uh, sahurin for a month. Yan. Papasok naman tayo doon sa pangalawang tanong. So, ang pangalawang tanong is kung ano ba yung nasa job offer, ah, uh, yun din ba yung masasahod mo pagdating dito sa Czech Republic? Hindi ba siya magbabago pagdating sa dito sa Czech Republic? Yes, doon muna tayo sa hindi ba siya magbabago. Guys, magbabago siya. Pagdating dito, magbabago po yung offer sa inyo. Pagdating dito, pipirma kayo ng panibagong kontrata. May possibility ba na ang nakalagay sa inyo ay free accommodation tapos pagdating dito is hindi? No, wala pong possibility na ganon. Kung ano yung nandun sa kontrata nyo sa Pilipinas, nandun pa rin siya. As is siya kasi pinirmahan siya sa, sa P O E A. Yun nga lang, may pagkakaiba na possibility na pwedeng tumaas yung sahod nyo. Bakit? Kasi pwede pong magtaas sila ng inyong basic.
Yan. Pwede yung mangyari, magtaas sila ng basic. Pwede rin na mangyari uh, na maglagay sila ng another part or ng another bonuses sa inyong mga kontrata na hindi po specific na inilalagay doon sa ipapasa nila sa P O E A. Kasi ang ipapasa nila sa P O E A, it's a reality lang. So, ibig sabihin, ito yung basic po nila, ito po yung bayad nila sa accommodation, ito yung bayad nila sa tax, estimated bayad nila sa tax, or estimated na magagastos nila in a month. Pero yung mga bonuses kasi, mga benefits kasi, is hindi po siya under na ilalagay mo doon sa job offer. So, malalagay lang siya doon sa may pinakababa ng inyong job offer na meron siyang marireceive na pwede ka makareceive ng bonus, so nakalagay doon. Pwede ka rin makareceive ng mga ganitong benefits, ganyan benefits, nakalagay doon. Pero hindi siya specific na may presyo. So, pagdating nyo dito, uh, magbabago siya pagdating doon sa inyong sahod. For example, meron kang thirteen thousand five hundred na salary or net salary na nakalagay sa iyong job offer. Pagdating mo dito, nag-bonus ka ng five thousand crowns. Example lang to ha, hindi ko sinasabing lahat five thousand crowns ang bonus. For example lang, five thousand crowns ang bonus, kakaltasan ka ng twenty percent na tax sa five thousand. So, magkano ang twenty percent na tax ng one thousand? So, matitira na lang is four thousand crowns. So, for example, meron ka ring bukod sa bonus mo na overall bonus, meron ka pa ring performance bonus. For example lang to. May performance ka bonus kunwari na one thousand. So, ibig sabihin yung one thousand, pag kinaltasan ulit na twenty percent na tax is magiging, oh, magkano? <laughs> two hundred, ah, ano, eight hundred na lang kasi two hundred yung makakaltas sa'yo. So, ah, sa suma total, merong dumagdag sa'yo na four thousand crowns at saka eight hundred crowns para sa bonus. Ngayon, kung si company mo may benefit siya na transpo allowance. So, magre-reflect din po yun sa payslip mo. For example, ang transpo allowance mo na, na binibigay nila is nasa five hundred. So, nandun din yun sa payslip mo. So, taxable din po yun. Laging twenty percent ang tax. Yun. Yun yung mga possibility na talagang magbabago ang inyong sahod pagdating nyo dito. Hindi ko sinasabi or hindi ko tinotolerate yung mga maliliit ang pasahod sa inyo. So, binibigyan ko lang kayo ng konting hint na may possibility talaga na kahit thirteen thousand yung pinirma, ah, yeah, tama. thirteen thousand yung pinirmahan nyo dyan sa Pilipinas, pwede siya maging sixteen, seventeen, eighteen. So, binibigyan ko kayo ng konting, uh, positive side na hindi naman talaga as in ganun kaliit. So, in case lang na, for example, thirteen thousand crowns lang talaga yung marireceive mo. So, hindi ko po, uh, masasabi na possibility siya na nangyayari dito sa Czech Republic. Dahil ang pinakamaliit ko naging sahod dito, uh, way back twenty twenty-two is nasa sixteen thousand crowns.
So, pag, pag nandyan kasi kayo sa Pilipinas, medyo maliit yung basic salary na ibibigay nila sa inyo. Pero pag enter nyo dito sa Czech Republic, uh, after one year is magbabago po ang inyong basic. Or possibility na kagaya ng sa akin na pagtungtong mismo namin dito sa Czech Republic, pagpirma namin ng bagong kontrata, kung ano po yung basic ng Czech Republic, yun na din yung basic salary namin. From, from sixteen thousand eight hundred crowns na pinirmahan ko na basic salary ko dyan sa Pilipinas, pagtungtong ko po dito is naging twenty-two thousand eight hundred po siya. So, sumunod sila sa rules ng Czech Republic. It's up to your employer kung pwede siyang mangyari. Pero wala pa po ako nabalitaan na ang magiging pinaka-basic nyo or ang pinaka as in makukuha nyong pera is nasa thirteen thousand crowns lang. If ever mangyari yon guys, uh, tingnan nyo yung kontrata nyo. For example, pwede kayong makapag-apply sa iba. So, legit naman yung pag-a-apply po sa ibang uh, company. Basta after lang na makapag-render kayo ng six months and then two months na render para doon sa pagre-resign nyo. So, yun lamang guys. Sana nakatulong. Thank you.